Mga huling naiwalay galing sa ating consolidated pen. Isang masayang araw po. Ngayon ay magbabakuna naman tayo ng hog cholera sa ating mga alagang nakatanda na po. Naubusan ng hog cholera vaccine noon kaya hindi tayo nakapagbigay kaagad. May ilan po tayong hindi nabibigyan dahil nakaedad na talaga sila. Malapit na rin naman pong ma-harvest sa mga yon, kaya hindi ko na po bibigyan ng hog cholera. Ito po yung mga huling naiwalay galing sa ating consolidated pen. May mga anak pa po si Rocco dito at yung iba po ay anak ni Mario. Yung pong mga may batik, siguradong anak ni Rocco yon, kaya po mas malalaki na, mas may edad na po yon. Yan pong ibang itim at yung may guhit sa katawan, ang mga anak naman ni Mario, kaya mas maliliit po ng kaunti yan. Ito pong mga nandito sa kabila naman ay mga anak ni Bobby. Pipili po tayo ng pwedeng gawing dumalaga sa mga ito, kaya po babakunahan natin sila. Yung pong nasa twenty-four na lang to, ano? Yung pong mga kasamahan nito, mga anak ni Rocco din yon, hindi na ho natin babakunahan, gawa po ng um, for the meat market lang yon, at pang October po, pwede na ang mga yon. Kaya sayang na lang po ang bakuna kung ibibigay pa natin. Ito rin pong mga babaeng ito ay pipili lang tayo. Yun lang pong mga pasado sa qualities na kailangan natin para sa dumalaga ang ating babakunahan. Yung pong mga hindi papasa ay hindi na natin babakunahan. Para sa meat market na rin po yun. Kaya nga po, pag may nagtatanong na mga bumibili ng biik, lalo na pang-alaga, lagi ko po sinasabi na hindi ako nagbebenta ng biik, dumalaga na ako maglabas ako para po napilian na ng tamang qualities, para po pag-aalaga, hindi naman kayo ma-disappoint. Maganda po yung magiging tayo ng katawan ng inyong aalagaan at ready po siya para maging inahin. So yun lang po muna, hindi ko na ipakikita ang pagtuturok. Sa pig-i po uli ang turok namin sa mga ito. Yan po muna, mamayang pagkatapos na ng pagbabakuna at saka ko po itutuloy ang ating video. Nabakunahan na po natin, kaya pinalabas na ang mga Alaga. Yan pong dalawa, natira lang dyan sa kulong nila pero bukas na po yung pintuan kaya makakalabas na rin yan. So nakagala na po uli dito yung ating mga binakunahan. Uh, yung mga buluganin naman po ang ating babakunahan pa. At bukas, dito naman po kami sa kabila, magkakapon at magtuturok po tayo ng Respisure. One shot po yung Respisure na binili ko, kaya hindi na po uulitan. Isang turok lang po yung Respisure na ibibigay natin sa mga biik natin dito sa ating uh, second breeding pen. Ito naman po ang ating buluganin. Ito pong nasa unahang ito at yung may batik na yon ay nabigyan na yan nung bago po namin kunin sa Candelaria. Pero bibigyan na natin sila ng kanilang pinaka-booster. Yung pong tatlong nandun sa dulo ay ngayon palang mabibigyan yan. Gawa po nga ng kinapos tayo ng hog cholera vaccine nung araw. So tuturukan na po namin ang limang ito. Hindi na po na, hindi ko na po ipakikita yung pagtuturok uli na ipakita naman noon na kung paano magturok ng hog cholera vaccine. Reminder lang po na ang hog cholera, two c c po ang bigay regardless of size. Kahit na po inahin o bulugan na ang inyong babakunahan, two c c pa rin po ang turok. May nagsobra pa po tayong bakuna, kaya binigyan na rin po natin si Kay. Ha? Yan po. Come October po, itatawid na natin si thirty dito para si Kay naman ang seserbisyuhan. At ito pong magkapatid din ay nabigyan natin. May nagsobra po sa ating hog cholera vaccine. At dito naman po sa tawid na kulungan, galing po dito sa mga grass cutter natin ng rabbitry, ay ang ating consolidated pen. Yan po. May umanak po uli. Lilima po ang kanyang biik. Pero malalaki po. Yung pong nakuna natin nung isang linggo ay siyam nga lang po yung buhay. Pero may namatay pa po, lilima na rin daw ang buhay sa mga biik nung inahing yon. So yan po siya.
Tatatlo po yung kitang biik. Pang-apat yung nasa may paa niya. Yung panlima po ay nandun sa likod na likod. Di po ako sure kung kita ninyo dito sa anggulo ng aking pagkakakuha. So dito po siya nagpugad, kaya itinawid po ang yero papunta sa area ito. Kaya apat na po ang ating umanak sa ating twenty-one na inahin dito po sa consolidated pen. Dati pong twenty-two ito, yun pong masyadong matapang ay atin ang kinatay. So twenty-one pa po ang ating natitira dito. Ayan po ang proud papa, si Mister Mario. Kaya magdadagdag po tayo ng mga inahin dito po sa ating kulungang ito. Pag nakalaki-laki pa po yung ating mga dumalaga, itatawid po natin dito para makapag-set din po tayo ng anywhere from twenty-five to thirty heads dito sa ating consolidated pen. So yan po sila. Hindi ko na po papasukin at marami na yung aking nilakaran ngayon para po talaga bawas ang ating cross-contamination sa mga areas. Kahit na po nagpapalit ako ng tsinelas, um, wala na po yung aming footbath para sa paa naman. Kasi po dati gawa namin, yung mga areas may footbath pa, yung paa po talaga, tunay pong footbath. Dahil yung paa namin ang isinasawsaw, dahil may tsinelas naman po kaming panlakad sa iba-ibang area. Pero ngayon po na inalis na po namin yon, yung mga tsinelas na lang po ang ating protection. Kaya po ayaw ko rin masyadong maraming pinapasok na area sa isang araw. So yan po ang ating naging gawa ngayon. Dudugsungan ko po ang video ito bukas pag magkakapo na po tayo at magtuturok ng Respisure. Ang Respisure po, two c c rin ang bigay kada biik or kada inahin, basta per animal po ang treatment, hindi po siya uh, sa size nagbabase. So yun po ang ating magiging gawain bukas, Respisure at bakuna ng mga biik ng ating second breeding pen. So bukas ko na po itutuloy ang ating video. Ayan po ang ating mga bagong biik dito sa second, ay first breeding pen. Ito po ang ating mga gagawin ngayong araw. Magkakahiwalay na po ang lalaki at babae.
So yan po, mas malapitan natingin. At yung mga maliliit po, iba pa ang lalagyan. Ito pong lagayan natin ng rabbit, ang pinaglagyan. Nakaabang ang kanilang mga inahin. Dito naman po sa loob ng kulungan. Isa pa pong grupo rito. So katulad po ng dati, ang unang gagawin ay ang mga babae, tuturukan po muna ng Respisure. Respisure po ang panturok natin ngayon. At yung mga meron pong mange ay uulitan natin ng ivermectin. So lahat po ng may mange ay tuturukan ko rin ng ivermectin uli. So yan po ang ating magiging gawa ngayon. Hindi ko na po ipakikita yung step by step. Ah, uh, yan po mga basbatang biik ay hindi pa kasama. Seven days old pataas lang po ang aming gagawin ngayon. So hindi ko na po ipakikita ang step by step na ating gawa. Pag natapos po, tsaka natin sila pasyalan dito sa loob ng breeding pen. Makalipas po ng dalawa't kalahating oras, nakatapos na rin tayo sa ating pagkakapon at pagturok ng ivermectin po dun sa mga grabe ang mange at Respisure sa lahat. At ayan po, nakabalik na sa ating second breeding pen ang ating mga biik. Hindi po lahat ng biik ay aming natrabaho. Tulad nung naipakita ko bago tayo mag-umpisa, meron po tayong mga biik na mas bata pa, kaya hindi pa po namin isinama yon. Ang may mga una, umanak na rin naman po tayo sa consolidated pen. So in two weeks time po, or basta po minimum seven days, ay gagawin na rin namin ng mga yon para po medyo may size naman ng kaunti ang ating mga biik dahil maliliit po ang native. Natatakot po akong turukan sila ng two C C na maliit na maliit pa. Kamukha po nito, ito po isa sa mga latest nating umanak. Yan po, two, four, six, eight. Walo po ang kanyang mga biik. At yung pong pangulong natin sa kabila, itinawid na namin dito. Lalagyan din natin ng pakainan yan dahil mahigit pong isandaan ang ating mga biik dito. Yun pong aming tinrabaho ngayon ay ninety heads. forty-three po ang babae at forty-seven ang lalaki. Kaya forty-seven po ang ating nakapon.
Ngayong araw at may additional pong forty-three na mga babae na siya naman nating tinurukan lang ng Respisure at yung iba po ay nabigyan ng additional ivermectin. So ito po yung ating mga malalaki namang biik na dito sa extension ng pen and sa original palang area po ng pen. Kaya malapit na rin pong maiwalay ang mga ito. At si Rocco naman po ay maaari na nating itawid dito sa areang ito. So ito pa po yung isang umanak. Halos kasabay pong umanak ito nung nauna ko na ipakita sa inyo. Yan po. Nagtago na po sa likod niya yung iba niyang anak. Pero marami po yung biik niya. two, four, siyam po yung bilang ko. Hindi ko pa po, hindi po counted yung mga nagtago na sa likod niya. Mga three or four days old na po ang ating mga biik na ito. O yan, dahil hindi pa po kami nakakagawa ng painuman talaga, yan, rasyon na naman ng tubig si Lito sa ating mga planggana. Pero eventually po, magtatayo kami dito nung water trough natin, katulad nung nandun sa ating large breeding pen at gamaka po nung nandito sa ating uh, second breeding pen na original area. Kasi nga po, hindi namin intention na gamitin pa ang area ito. Kaya lang nagsunod-sunod po yung pag-anak para pa maprotektahan natin ang ating mga mas batang biik ay itinawid po namin dito sa isang area na hindi nagagamit yung mga inahin. Kaya po hindi sila naagawan ng gatas ng mga mas malalaki na nating biik. Ito pong aming mga shelter ay pinag-aaralan ko pa rin paano ang aking magandang gawin para po ma-improve pa. Magdadagdag po tayo ng mga shelter sa ating mga kulungan. Kahit napatapos na po ang tag-ulan, magagamit din po rin lang kanlungan sa tag-araw at sa mga susunod pa pong panahon na pagdating. So ayan po ang ating mga sari-saring size, kulay, at hitsura ng mga biik. Ito pong nandito sa may dulo Yung pong mga, oh, tago naman kayo ng tago. Yun po, yung maliliit pang yon, hindi pa po kasama sa mga natrabaho yon. Anak po ito nung, ito po ang nanay nila. Yan po yung mga dati nating nakakulong dyan. Kaya lang, kinuha po namin yung pangulong at idinugsong doon sa pakainan para po makapagdagdag kami ng lagayan ng starter feeds. Kaya rin po itinawid na dito yung window grill na ginagamit natin dati dun sa kabila dahil malalaki naman na po yung biik doon, kaya na nila dun sa naka-expose na area. Ito pong mga ito, kailangan namin magdagdag ng mga pakainan para po masanay silang kumain ng starter feeds at mapabilis po natin ang kanilang paglaki. So, ito pong mga nandito naman ay nabakunahan na natin ng hog cholera. So, ready na po ang mga ito. At yung mga nasa kabila naman, ang susunod nating babakunahan ng hog cholera. Isasabay na po natin nun yung mga malalaki rin dito sa ating kulungang ito dahil fifty dose po ang ating ginagamit na hog cholera. Kaya kung may mapaggagamitan rin lang, sayang naman pong i-dispose lang natin. So yan po ang ating mga biik. Silip din po tayo dun sa kabilang area ng ating uh, second breeding pen. Ito po yung ating inihiwalay na inahin. Gawa ng namilay po yung kanyang hind legs. Naturukan po natin ng one hundred c c nung D C M at maganda na po ang kanyang lakad. Yan po. Nagkakandi siya. Kita po, malaki yung kanyang ari. Kaya po hindi ko pa muna ipinababalik. Palalampasin po natin yung kanyang paglalandi. Kaya po, ayan, mahina rin siyang kumain dahil nga po naglalandi. Palalampasin po natin yung kanyang paglalandi at ipababalik ko na siya dito. By the time na maglandi po uli siya, pwede na siyang kastahan ni Senyor Rocco. Ayan po, malalaki na ang ating mga biik dito. Pwede na pong pangwalay. Kaya kailangan na po namin gumawa pa ng mga kulungan para may pagpapawala, may pagwawalayan po tayo. Yan po, ang lapad ng likod. Mga anak po ni Bobby, ang mga biik na ito.
Ito pong mga nagputik na ito ay amin ring tatambakan. Hindi na po natin nahayaan na nagtatagal na may putik na ganyan ang ating mga kulungan para po safe ang ating mga alaga. Ayan po si Batik, medyo numipis. Si Puti rin po, medyo numipis. Si Tansu po, bilog na bilog pa rin. Si Tansu po kasi, dadalwa ang naging anak. Ayan po, ready na yata si Batik. Hindi naman tumatanggi kay, ay hindi pa po. Te? Hmm? Hmm? Lalim putik, no? So ito po, in two weeks time, iwawalay na rin namin. Mag-aayos na po kami ng mapaglalagyan. So yung pen po dun sa unahan ay kailangan ko na rin gawin. Bibili na po tayo ng concrete post at mesh wire para po magawa yung kulungan na yon. So yan. May ilan lang pong nandun sa ating ginawang silungan. Pero karamihan po ng ating mga alaga ay dito sa unahan nagpunta. Halos naubos na rin po nila yung ibinigay na damo kanina. At tinanghali nga po ng makatapos sa pagkakapon, medyo marami-rami po yung ating tinrabaho. So yan po ang ating two-day update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.